Sorry guys, naputol yung first part ng video. So, I'll just upload two parts of the video. So, uh, ngayon, uh, pakita ko sa inyo yung sky. It's currently blue. Nice, nice blue sky, and then the uh, sun is not so bright. So, sana naman matutuyo para makapag-shooting muna tayo. And, of course, maglaro. Para, we, for, ano, we can, parang, um, you see this, parang we can, you know, we can, magpalakas muna tayo guys. Tsaka mag-gym din ako mamaya. Pero, syempre, haircut muna tayo guys, mamaya. Pero hindi ko po ini-vlog. Ang, um, ito na yung mismo yung magiging vlog ko. Kaya, ayan. So, malapit na tayo. Medyo malapit na tayo guys. So, medyo madaming basa dito. Yan, medyo nag-iingat na po talaga ako. Kaya, ay medyo hindi, hindi naman bilis yung lakad ko. Parang sakto lang yung lakad ko guys. Yan. Yan. Madaming ano, no? Plants. Oh, ba tayo dito? Yan. Ay, medyo paskan siya, no? Kasi packet to ng parking dito. Daming parking lot dito, guys. Eh, medyo malapit na tayo sa unit ko, guys. Sa building ko. Pero hindi ko po ni-vlog. Ayoko po pakita sa inyo yung building ko. Para, uh, for the safety of me and my mom. Anonymous na po yung magiging ano ko na lang. Yung, ano ko guys. Pero, pakita ko sa inyo yung pagpasok. Akit na ako dito guys. May lupan. Yan, isa pa. Medyo dahan-dahan muna ako dito guys, no? Ayan. Ito na lang.
So, hindi ako condo dito, just around the condo lang ako dumadaan. Ay, medyo malapit na ako, guys. Malapit na ako. Yan. Ito na guys, papasok na ako sa unit ko. Sa building ko. Ito na. Dito na papasok. So, hindi man ganun kalayo yung dinaanan ko, guys. Umikot lang ako. I just went around the condo. Paikot lang. Yeah. It's a good walk. Ngayon, pasok ko dito, guys. Yan. Pasok tayo.
Good morning, dude.
Morning. Nagpa-vlog na yan.
Nag-vlog ka na?
Oo, oh, nagpa-vlog na ako, bro.
Nakuha mo na ba yung package mo?
Parang hindi pa. Ha? Wait. Kahapon.
Ah, okay na wala.
Okay na. Yun na. Ingat. Okay. Ayan, tropa ko sa lobby. Get tayo, guys. So, yun. Uh, dito muna tayo tatapos. Um, this is a short mini vlog na rin. This is a short vlog. Um, naglalakad lang ako. Um, ngayon namin the elevator. Kaya dito ko na itatapos yung vlog natin. So, like, comment, subscribe. Peace.